Good morning mga idol. Mayroon tayong uh, pasyente dito mga idol. Fury one two five mga idol. Fury one two five. Ang ayos natin mga idol ay yung preno mga idol. Apakan mo nga yung preno. Ayan oh mga idol oh, kahit up, eh, eh, steady lang, steady lang. Ayan mga idol oh, apak na apak na yung preno. Sagad na mga idol pero naikot pa rin yung gulong oh. Yan ang magaling magandang preno. Yan mga idol, ang ayusin natin mga idol. Patitigilin natin yung uh, gulong pagka inapakan ng preno mga idol kasi wala siyang preno mga idol. Yan, yan ang ayusin natin mga idol. Checkin natin itong kanyang master at saka yung kanyang caliper mga idol. Yan oh, caliper. Kas, yung parang ilalabas na pilit yung yung ano, tiri. Okay. Malakas?
Malakas,
Oh, mga idol, oh, lang. Kasi mga idol, bago na to, in order ni customer sa Lazada yata ito mga idol.
Shopee?
Ah, sa Shopee. Okay, sara mo na. Mga idol, lalagyan natin ng fluid mga idol. Yan, oh, meron na pala, meron na. Buksan mo yung bleeder mga idol. Up. Oh. Patuloy mo lang, patuloy mo lang. May panahod ka ba dyan? Kuha ka panahod. Isara mo muna, isara mo muna. Sayang yung fluid. Kuha ka na panahod. Malinis. Pagis. Ayan mga idol, luluwagan lang natin yung mga idol yung bleeder. Ayan. Tapos, pababayaan natin mga idol na tumulo yan. Ayan, ibiling-biling mo. Oo, tama na, tama na yung kunting bukas na. Nakikita mo ba may bula-bula? Ha?
Meron, may lumalabas.
May lumalabas na bula.
Hmm.
Ibiling mo. Ibiling mo, tagilid, tagilid mo, tagilid, tagilid mo, tagilid, tagilid. Yan. Hop, sulit na yan. O, isara mo na. O, pita mo ng konti. Pita mo ng konti. Hop. Okay na. O, apak ng preno. Yan na, huwag mo tanggalin. O, ilalim mo nga. Ilalim mo nga. Ilalim mo kung kaya mo ilalim. Hop. Hop, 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 hop. Tama na, tama na. O, hila. Hop, wag mo na. Oh. Hila.
Less pressure tayo, okay.
Hila, wag, wag, wag mo na. Hila, hila. Hop. Oh, tama na, saglit lang. Oh, i-bleed mo, no. I-bleed mo.
Yeah, yeah, yeah.
Sam, uh, piga ay bukas, sara, bukas agad. Hop, sara. Okay, sara mo pa. Ay. Yan lang.
Yan ah, wala pa nga eh.
Yage.
Sabihin ko lang. Oh, hat, hila. Hila. Oh, balik mo. Oh, hila. Oh, balik mo na. So, ganun lang mga idol. Simpleng-simple lang mga idol. Click lang yan mga idol. Para mapadaling mapakapit mo yung ano, yung uh, yung caliper doon sa disc. Ang gagawin mo lang mga idol, uh, lalagyan nito nyo ito ng fluid. Una mga idol, chichikin nyo muna ito mga idol. Kung may pressure, kasi bago bago ito mga idol eh. Hindi nakita, hindi pala makita. Una yung gagawin mga idol, pag bago ito, at hindi nyo mapalabas mga idol yung, uh, o baga, walang preno mga idol. Katulad nung kanina, yung tinitesting ko kanina, uh, dahil nga ito'y bago, pero hindi nila napa, hindi nagkaroon ng preno mga idol. Ngayon, una natitestingin nyo mga idol, uh, dito. Uh, apak-apakan nyo itong preno, yan. Tapos, didiinan nyo to mga idol. Ngayon, pagpilit na nilalabas yung daliri nyo, malakas. Ibig sabihin, malakas siya pag inaapakan nyo tong, itong pedal, itong brake pedal mga idol. Ibig sabihin, good. Good ito mga idol. Ngayon, uh, dito naman tayo magte-test ngayon mga idol dito. Yan. Yan dito, ito mga idol. Yan. Yan ang titisin natin mga idol doon sa baso hanggang pagbaba mga idol dito sa caliper mga idol. Ngayon ang teknik mga idol. Bubuksan natin to. Pupunuin natin ang fluid dito mga idol. Tapos, bubuksan natin mga idol yung kanyang bleeder. Yan yung bleeder. Pabayaan natin mga idol na nakabukas. Patutuloyin natin mga idol itong fluid. Ibibiling-biling natin mga idol na ganyan. Biling-biling natin. Yan, biling-biling. Ngayon, pag nakita natin mga idol na mayroon pang lumalabas dito na bula-bula, ibig sabihin may hangin pa yun mga idol. Pag sulit na mga idol yung lumalabas na fluid dito, dito sa bleeder, ibig sabihin pwede na yun mga idol. Ngayon mga idol, ang ginagawa kasi namin ay pansamantala, sinasangatan namin dito mga idol, oh. May sangat siya na na bakal mga idol. Kunwari, ito yung disc mga idol kasi dito natin tinesting to sa labas. Wala doon sa gulong mga idol. Dito siya naka-testing. Kaya nilalagyan natin ng sangat yung uh, brake pad mga idol. Yan, nilalagyan natin ng sangat. Para kahit na bombahin natin ang bombahin ito mga idol, hindi didikit yung uh, brake pad, yung dalawang brake pad mga idol, hindi siya hindi siya didikit. So, gano'n lang mga idol ang pag-test. Ha, gano'n lang ang pag-testing nito. Ngayon, kakabit na natin mga idol yung gulong. Yan, preno mo.
Yan mga idol, yung kanina na kahit tinaapakan yung preno, apakan yung preno. Yan mga idol, oh, yan, oh. Kumagat na yung preno, bitaw mo na. Oh, preno. Ah, yan, preno mo. Ayan mga idol, tumitigil na. Oh, yun, ganun lang mga idol. Maraming salamat.